Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Roma 12:2. Ang sabi, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Ang ating pag-uusapan po ngayon mga kapatid, paano natin malalaman na ang ating ginagawa ay nasa plano o kalooban ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una, nagpapahayag ang Diyos ng kanyang kalooban at pamamaraan sa mga tunay na dedicated ang buhay sa Kanya. Basahin po natin ang verse 12. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Kaya very important po mga kapatid ang dedicated tayo sa ating Diyos. Hindi po yung mamumuhay tayo bilang makamundo. Pag sinabing dedicated, ibig sabihin nakatuon sa Diyos. Devoted to a task or purpose. Ibig pong sabihin, mahal mo talaga si Lord. At hindi ka basta-basta gumagawa ng pasya o mga plano na hindi pinagpipray kay Lord kung ano ba talaga ang kanyang plano at kalooban. Now, pansinin yung mga halimbawa sa Bible. Ang Diyos po ay nagpapahayag ng kanyang plano at kalooban kay Noe sa paggawa ng arka. Diba? May plano si Lord na magpagawa ng arka, kanya pong ipinahayag kay Noe. Maging sa kay Moises sa pagligtas sa bayang Israel at sa mga disciples. Kaya nagpapahayag ang Diyos ng kanyang mga plano. Sino ang pinapahayagan? Yung mga dedicated lamang po sa kanya. Halimbawa, sa tingin mo, kung ako ang may-ari ng malaking negosyo, kung may mga empleyado akong hindi mapagkatiwalaan, isasabi ko ba ang aking mga plano, ang aking mga pamamaraan at gusto sa kanila? Malamang hindi. At malamang doon ako sa mga mapagkatiwalaan o sa mga dedicated. Ganon din sa Diyos, mga kapatid. Kung hindi tayo devoted sa Kanya, mag-iisip na lang tayo, magpaplano, magpapasya ka na hindi sa revelation ni Lord. Dahil hindi magpapahayag si Lord sa mga hindi dedicated sa Kanya. Bakit? Dahil alam ng Diyos na babaliwalain mo lang siya. Hindi ka magtitiwala sa Kanya at hindi mo siya tatawagin. Iisipin mo na lang na ang ginagawa mo ay kalooban ng Diyos. Iisipin mo na lang na hindi galit ang Diyos, hindi kontra ang Diyos, maiintindihan ng Diyos yung ginagawa at ipapamuhay mo. Pero ang katotohanan, ayaw ng Diyos sa mga ginagawa mo.
Kaya dapat devoted tayo sa Kanya, dedicated tayo sa Kanya dahil Diyos natin siya, Panginoon natin siya. Pinagkatiwalaan niya tayo at pinagkatiwalaan sa Kanyang aral, sa Kanyang mga salita at sa pagiging ilaw sa mundo. Kaya ang ating mga ginagawa ay dapat sumang-ayon ito sa kalooban ng Diyos. So paano natin malalaman na ang ating ginagawa ay nasa plano o kalooban ng Diyos? Una, nagpapahayag ang Diyos ng kanyang kalooban at pamamaraan sa mga tunay na dedicated ang buhay sa Kanya. Kaya dapat maging dedicated tayo. Number 2, basahin ang Bible. Kung ang mga pamamaraan o plano mo ay kumukontra sa mga nakasulat sa Biblia, nangangahulugan itong hindi ito kalooban ng Diyos. Halimbawa, sabi ng Bible sa Mateo 6:33 na seek ye first the kingdom of God. Unahin yung kanyang kalooban, ang kanyang kaharian. Pero pag araw ng linggo, nagtitinda ka, nagtatrabaho ka, naglalabada ka, nasa beach ka kasama yung mga tropa. Maliwanag po mga kapatid na lumabag ka sa Mateo 6:33. Di ba? Kaya meaning, kalooban mo lang ito, hindi kalooban ng Diyos. Mag-a-apply ka ngayon ng trabaho, sinasakripisyo mo pati araw ng linggo, loaded ka, walang bakante, di ka na makapag-church, di ka na makapag-devotion. Paano ngayon ang hinihingi ni Lord na oras para sa Kanya? Di mo na magawa. Dapat humingi ka ng day off or mag-half day ka, kapatid. Kung nasa abroad ka naman, sobsob ka sa trabaho, di makalabas-labas, higpit yung amo, wala talagang paraan, dumalo ka na lang sa mga online Biblestudy para magkaroon ka ng time kay Lord. Pero kung malaya ka naman, hawak mo ang oras mo, dumalo ka sa mga Bible-based church, yung mga may pagtitipon doon. Magpakalago ka doon sa Panginoon. Maging maingat din mga kapatid sa mga barkada, mga paanyaya nila, na baka dahil doon, i-cancel mo yung duty mo, yung araw mo na dapat sana para yon sa Panginoon. 'Di ba? Kontra na yan sa mga sinasabi ng Bible kung ika-cancel mo. Maging sa mga gusto mong puntahan o pasyalan o mga travel, kung maaari, huwag mong i-option yung Sunday or mag-worship ka muna. Ituloy mo na lang after. Di ba? Kahit sa pagpapamilya mga kapatid, pagpili ng partner, may instruction ang Bible. Kung lumabag ka, meaning hindi iyan kalooban ng Diyos, kundi sariling gusto mo lang iyan. Kaya paano natin malalaman na ang ating ginagawa ay nasa plano o kalooban ng Diyos? Pangalawa, basahin ang Bible. Kung ang mga pamamaraan o plano mo ay kumukontra sa mga nakasulat sa Biblia, nangangahulugan itong hindi ito kalooban ng Diyos. Pangatlo po, kung ang pamumuhay natin ay makamundo, hindi tayo interesado kung kalooban ba ng Diyos o hindi ang ating mga ginagawa. Kaya nga ang sabi po sa Roma 12:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito.
Bakit dapat hindi makiayon? Ang sabi dito, mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Kung makamundo pala mga kapatid, hindi natin maunawaan at malaman ang kalooban ng Diyos at ang kalugod-lugod na pamumuhay. Kaya dapat maging godly, hindi worldly. Kung ang pamumuhay ng isang tao mga kapatid ay makamundo or worldly, meaning hindi sila aware at walang pakialam sa gusto o kalooban ng Diyos. Basta gawin lang nila yung kanilang gusto o prinsipyo, masiyahan lang sila, okay na yon. Without searching sa mga kagustuhan ng Diyos na dapat nating ipamuhay. Pwede ka namang mamuhay at gamitin ang freedom sa sarili mong kagustuhan. Pwede kang mamuhay na hindi sinasamahan ng Diyos, hindi pinapakialaman ng Diyos. Pwede kang mamuhay na gumawa ng sariling desisyon at patutunguhan. Kaya maraming nagsasabi na bakit umasenso sila, yumaman sila, gumanda ang buhay kahit makamundo ang kanilang ginagawa. Hindi naman sila nagsisimba, hindi naman sila naglilingkod sa Diyos. Mayroong mga tanong na ganyan, kapatid. But kapatid, gusto kong malaman mo na ang success or prosperity ay dalawa po. Ang una, nagprosper kahit hindi mga anak ng Diyos. Na ibig sabihin nito, nakukuha nila ito sa sariling sikap, diskarte, ang iba ay sa masamang paraan, o maaring ito'y pagpapala ng dyablo. Kaya lang, lugi pa rin sila sapagkat wala silang buhay na walang hanggan. Pangalawa po, yung nagprosper na mga anak ng Diyos ilalim sa mga biyaya o pagpapala ng Diyos. Akala siguro ng iba, pag Kristiyano na, anak na ng Diyos, ay hindi ka na aasenso or hindi mo na deserve ang yumaman, magkapundar, makapagpatayo ng bahay at makabili ng sasakyan. Maraming anak ng Diyos ang yumaman din, kapatid, dahil ito sa pagpapala at niloob ng Diyos na ibigay sa kanila. Subalit namumuhay lang sila sa kalooban o mga pamamaraan ng Diyos. At ang yung advantage po ay may buhay na walang hanggan sa langit dahil anak ng Diyos. Kaya mga kapatid, ito pong tandaan natin, yumaman ka man o hindi, ang mahalaga hindi ka makamundo. At aware ka sa mga plano mo. Lagi mong sinusunod ang mga pamamaraan o plano ng Diyos. Takot kang lumampas at mamuhay na hindi na sa kalooban ng Diyos. At higit sa lahat, lagi kang umaasa sa mga pagpapala ng Diyos. Anumang ginagawa mo, plano mo, negosyo mo, trabaho mo, pupuntahan mo, lagi mo itong sinasang-ayon sa gusto ng Diyos dahil anak tayo ng Diyos. Godly tayo at hindi po tayo worldly.
So paano natin malalaman na ang ating ginagawa ay nasa plano o kalooban ng Diyos? Review muna tayo sandali. Una, nagpapahayag ang Diyos ng kanyang kalooban at pamamaraan sa mga tunay na dedicated ang buhay sa Kanya. Pangalawa, basahin ang Bible. Kung ang mga pamamaraan o plano mo ay kumukontra sa mga nakasulat sa Biblia, nangangahulugan po itong hindi ito kalooban ng Diyos. At pangatlo, kung ang pamumuhay natin ay makamundo, hindi tayo interesado kung kalooban ba ng Diyos o hindi ang ating mga ginagawa. Ang ating application ngayon, ang una, mamuhay tayo bilang dedicated sa Diyos para makatiyak tayong ihahatid tayo sa kanyang mga kagustuhan o kalooban. Pangalawa, magbasa ng Bible, paniwalaan ito, at magpasya at mamuhay tayo ilalim sa aral ng Biblia. Palatandaan ito na namumuhay tayo at nakasunod tayo sa kalooban ng Diyos. At pangatlo, mamuhay na godly, hindi worldly. Dahil kung makamundo tayo, may tendency po talaga na wala tayong awareness sa mga gusto ng Diyos. At hindi rin magpapahayag ang Diyos sa kanyang sarili at mga pamamaraan kung namumuhay tayo sa makamundo. Kaya dapat godly, hindi worldly. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.